Guys, papunta tayo sa Barangay Santa Cruz Gym para mag-exercise. Kasi andun yung mga kasamahan ko na naghihintay sa akin.
Presko na ba sa atong budlong galunggong
Maglalaro daw kami ng basketball. Ito, naka-ready na nga.
Budlong budlong galunggong.
Naka-ready na nga para maglalaro. So, puntahan na natin.
Budlong galunggong diri, no? Para lang.
Ito na guys. Punta na ako doon. Ito na guys. Punta na ako doon sa ano. Papunta na ako doon sa Barangay Santa Cruz. Kasi naghihintay na yung mga kasamahan ko. Lalaro kami ng basketball. Kasi tagal-tagal na rin na hindi na nakapagpapawis. Ito po yung barangay San Isidro ng Lungsod ng Isidro. Barangay Santa Cruz na tayo guys. Malapit na tayo sa gym ng Barangay Santa Cruz. Andito na tayo guys. Andito na tayo, nakarating na tayo. Papasok na tayo ng gym nila. Ito yung mga kasama ko guys, naglalaro na sila. Guys, sa wakas nakarating na tayo. Bibidyohan nato ang mga maldito. 3 points man.
Laro. Umpisa na maglaro.